Na-meet ko na rin ang mag-anak. Kakatawa. Hindi picture, video ito. <laughs> Sorry. Hello mga boys, welcome sa aking vlog for today's video. Ito na nga, na-meet ko na nga ang pamilya Capentes. Sila yung aking subscriber na nag-request ng undercover sa kanyang Tim Hortons branch na kung saan siya ma-assign dito sa Victoria. At ngayon ay kumpleto na sila dito sa Victoria. Kaya makakabandi ko sila for today's video. At dahil nga meron akong pasuyo sa kanila from Philippines, ngayon naman ay ililibre ko sila sa favorite place kong ice cream place dito sa Victoria, ang Chocolat Favori. Kung hindi nyo pa alam ang place na ito, mga besh, puntahan nyo na. At isa ito sa favorite place ko dito sa Victoria. So ito na nga, kasalukuyan na nga namin sinusugod ang place na ito. At mamamangha ka talaga sa display nila. Napaka-elegant ng dating. Ooh, oh my God, ang sarap nun. Favorite ko yun. Anong gusto? Chocolate, ice cream? Mamili kayo. Ito, meron na sila nito. Gosh, I like that one. Na, come on, baby. Order ka na, B. Warning lang, ha? <laughs> Ano, malaki to. So, kung ako sa inyo, yung maliit lang, kasi baka mamaya, ma-choke kayo. <laughs> Ito na nga yung section na kailangan ko na silang warningan about the size of this ice cream kasi mga giant talaga siya. Napakahirap niyang ubusin, mga besh. Sulit na sulit talaga siya sa presyo niya. Kaya nga lang, hindi mo talaga siya mauubos. You order, baby, you say, what's the sizes ba? Small.
Baby to large.
Ayun pala, oh, my baby. Oh, you know, wow, my baby love. <laughs> Baby. Meron silang baby and ano, adult joke. <laughs> Pangalawa, mini daw. Mini.
Lahat po ng toppings or yung dip lang?
Ah.
Additional. Opo, pag mini, additional 169.
Sige lang, go.
Mini, lahat po ng toppings? Marshmallow po?
Oo, wala lang marshmallow.
Oh, lahat na yun.
Marshmallow po ito.
Oh, lahat din mo na yan, be.
Ito po yung red.
Sweet ready na. Oh, yun, yung waffle.
At Ice cream.
Ano pa po?
Ice cream, ice cream, mama.
Tapos, ito po yung sa akin.
Mini di vanilla, tapos
Ito kay Thank you sa Mini din sa'yo, Besh, di ba?
Lalaki. Ang laki niyan. Ang laki. <laughs> Laki pa more. Winarningan ko na nga sila pero ganun pa din. <laughs> Kasi nagulat pa din ako. Sobrang laki talaga. Ang laki-laki niya. Kaya pag mag-order kayo, maliit lang, mga besh. Warning. Laki, no? Malaki. As in, ang haba. As in, malaki to. Doble nito. Promise. Laki.
Yung siksik pa yung laman.
Number one Pinoy vlogger.
May nag-comment na daw kung ano-ano nang pinagkagawa niya.
Culture shock sila dito. Ay, ito na nga, interview na natin si Ryan. Guaranteed na 40 hours yung job mo.
Opo.
Wow! Ah, swerte mo. Iilan ka lang sa iba na ano. Sabagay sa akin nun sa Tim Hortons, 40 hours. Pero sa ano mo, sa contract mo, ano sa contract mo?
40 hours nakalagay?
Same lang din po.
Ah, kasi yung iba 32 hours minimum. Ah, swerte. May natitira pa sa sweldo mo nun, nung wala pa yung family mo?
Meron po. Same Opo.
Kasi nga 40 hours, ano? Magkano rent mo nun?
500 lang po.
Ay, mura. Swerte mo daw. Kaya ka nakakapag ano. Yung iba kasi, <laughs> 700 to 800 na ang average ngayon.
Ah, grabe mahal na.
Oo. Eh, kasi medyo maaga-aga ka pa eh. Tapos, hindi na naman pwede na itaas yung renta ng ganun-ganun eh. Maswerte mo. Naswertehan ka for, ilan kayo sa bahay?
Sa isang kwarto, dalawa po kami.
Kakaya. Kasi pag sarili, 700 yan, 800.
Mas mahal po, siguro. Pero nagsolo din ako, 700 na.
Ayun.
Opo. Pag Opo.
Pagka-solo talaga.
Pero pag dalawa, automatic 500.
500 yun, tama. Kaya may natira pa, swerte. Sa ano, na mag-isa ka sa kwarto, 700. All in na yon?
Opo, kasama po yung wifi.
Eh, nung kinuha mo na sila,
Ay, nagsolo po ako, bali 1.3, opo.
1.3? Yun ba yun?
Pero hindi pa po sa akin nakapangalan yun.
Tapos nung sama na yung mga pamilya mo, kasi syempre, hindi, may ibang tao na eh.
Opo, bali ano po, 1,595 nga lang po, parang 1,600 na rin po.
Ah, pero at least, no, mura na yun, sa totoo lang.
Opo, Opo, hydro, tubig, Electric.
Nandun na lahat. Ay, swerte. Yan kasi mababait ka, kaya na pinagpala ka. Sumunod ka sa ano, sa batas, sumunod ka sa ano, kaya yung si God, bless, bless ka, ganun yun eh.
Opo.
Yun yun, naniniwala ako din eh. Good karma yan. Very good. Kayo na ang hina, biglang dumami. Oh, oh, oh. Ang daming tao. Puno. Full blast. May pila, pila balde. Pila balde. Ayun, oh, hanggang dun. Lamig? Linamig na. Ayan na nga, maraming maraming salamat sa inyo, Kapintes family, sa inyong bonding. At welcome to Victoria. Sana mag-enjoy kayo dito at makamit ninyo ang PR at maging successful dito sa Canada. Wow, may pasalubong pa. Nakakatuwa. Thank you. Uy, mahilig ako sa ganito.
Binake po namin.
Binake nyo to? Oh my God. Ito yung mga, ang dami nito, besh. Bayaran ko naman, please.
Hindi, okay na.
Thanks for watching. Mwah!